Hi, magandang araw. Ang ipapakita ko dito sa video na ito ay isa sa mga SEO tools na ginamit ko. Ang pangalan ay SE Ranking. Ang maganda dito sa ngayon, sa paggawa ko ng video na ito, ay may 14 days trial siya. At ang maganda pa, sa makikita nyo sa website nila, tungkol sa 14 days trial nila ay no credit card required. At magagamit mo talaga siya kung ikaw ay isang SEO, technical SEO freelancer, kahit mag-keyword research, kagaya nito, ipapakita ko sa inyo, may keyword research functionality sa free version. Kagaya nito, itong junk shop na keyword. So yung difficulty niya ipapakita, yung search volume, yung mga related keywords, which is ganito din yung makikita nyo sa ibang mga SEO tools. Maliban sa keyword research, may website audit rin siya. Ito yung kadalasan eh kapag sa mga lalong-lalo na sa ating mga freelancer. Yung ibang client kasi or ibang customer natin is wala silang budget o wala silang SEO tools na pwede natin magagamit. Kasi kung doon lang natin titingnan sa Google Analytics, Google Search Console, yung mga technical issues ng website, hindi kasi siya enough na to present sa clients. Kagaya nito, makikita mo yung health score. So, kung may project ka, kung may SEO tools ka kagaya nito, sa pinapakita ko ngayon, SE Ranking, may health score yung website mo, makikita siya kung ano man yung mga issues rin. So, sa SEO tools na nagamit ko kagaya ng SEMrush, Ahrefs, at itong pinapakita ko ngayon sa inyo, itong SE Ranking, may ganito talaga sila na ipapakita sa inyo yung mga top issues. Tapos i-click natin itong view all, so lalabas itong isa't isa yung issue ng website mo, kagaya ng makikita mo yung mga HTTP status code, ano yun, yung duplicate content, yung mga ganyan. Kagaya nito na pinapakita niya ano yung issue ng website mo. Ayan, may 404, ano yung mga kailangan mong i-fix. So yung tools mismo, kagaya nito, siya na yung magbibigay sa'yo na ito yung problema at may sasabihin pa siya na ito yung paraan sa pag-fix, saan mo i-fix. So, ang sa ngayon lang, ang purpose ko nito sa ngayon, ang una ay may papakita ko sa inyo na kung hindi pa kayo nakaka-try sa paggamit ng mga SEO tools kagaya nito, ito yung pinapakita ko sa inyo na may 14 days free trial siya. At kung kinakailangan nyo naman, may budget kayo, ay ganun din ang Monthly ang bayad niya nito kung per monthly. Kung ikukumpara natin dito sa SEMrush, ito yung SEMrush, yung plans and pricing nila. Kung titingnan natin itong Pro, nakatry na ko dito sa Pro na subscriptions na to. Maganda siya pero mahal lang. Ganon din sa Ahrefs. Ito yung Lite. Sa experience ko, kung may counting websites ka, kagaya ng 5 projects, kagaya nito, enough na siya na magagamit mo keyword research, website audit. So, pero mahal lang. Pero kung may budget ka at marami kang client, so para sa akin, ito yung mga top na mga SEO tools na ang ginagamit ko. Itong <laughs> dalawa, Ahrefs at SEMrush. Bago ko lang kasi ito na-discover, itong SE Ranking, kasi may isang client ako na may SE Ranking siya. Tapos binigyan niya na ako ng access. So dun kami ginamit namin bilang keyword research, gano'n na din sa sabi ko dito, website audit, di ba? So para ma-fix namin. So yan, dito. Pero may isa akong, bago ko ito tatapusin, may isa akong ipapakita, which is nagagandahan ako dito sa SE Ranking, lalong-lalo na dun sa mga local SEO na gusto nyong matrack yung website ninyo related sa keywords, yung content. Ito, ipapakita ko sa inyo. Ito yung local SEO niya na functionality na during sa setup, siguro gagawa ko ng ibang tutorials how to, kung papaano i-gagamitin tong ranking pag-track ng keywords. Like ito yung keywords na try kong tiningnan kung ano yung standing niya or ano yung rank niya or position niya sa Google search engine. Kasi kung titingnan natin, pwede ka magsiset up ng Google search engine, depende sa location, yan, Philippines, pwede USA, ito siya ay <laughs> sa Yahoo to na search engine, di ba? Iba yung Yahoo, may Bing rin. Tingnan niyo. Nag-try rin ako sa UK, so sa Yahoo. So dito, tingnan niyo, ito yung sa specific talaga na location, which is Cebu City or Lapu-Lapu City. So ito is medyo national kasi. So by the way, counting ano lang sa keywords. Ang keywords kasi sa ranking kasi iba't iba yan eh. May international, tapos dito kung nakikita niyo Philippines, so ibig sabihin to national. Depende sa content ninyo kung ano yung tina-target ninyo, ginagamit niyo sa keywords niyo at sa buong content ninyo kung national ba siya or local keywords ba yung tina-target niyo. Gagaya na ito, Cebu City, Lapu-Lapu City. Kasi kaunti lang tungkol sa local SEO. Kasi kung gagawa tayo ng content, for example, targeted mo na na mga customer is nasa city lang o yung iba may state. Ang strategy sa iba dyan ay yung services plus yung ano, yung services plus yung keywords. I mean, yung services plus yung location. So yung location, city or state, depende. Kagaya nito, junk shop, ito yung services plus Mandaue City. So junk shop near me plus may open pa na word. So ibig sabihin, itong website na ito ay nagta-top 2 sa May 28, then May 29 top 2 pa rin. Pero tingnan ninyo, May 28 top 4 siya, tapos top 3 siya pag May 29. So makikita niyo yung history. Imagine kung nagmo-monitor kayo, may client kayo, so nag-optimize kayo ng website, yung content, so may report kayo. Client, after 3 months, ito na yung standing ng content natin sa keywords na to, sa page na to, yung ganyan, di ba? So yan, ito yung isa sa mga hina-highlight ko dito. Kung magmi-maintain ka ng client tapos local SEO yung targeted, so ito, isa siya dito. Anyway, yung iba naman kasi, may ganito sa SEMrush at Ahrefs. Siguro sa ngayon, sa paggawa ko ng video, hindi ko pa, baka may ganito na sila na yung magdadagdag ka ng search engine, kagaya nito Google, tapos yung targeted location, national, local, o pwede rin na international kasi US, di ba? Or alam ko naman tong services na to, nonsense na yun kung lalabas ito siya sa US. Pero titingnan nyo kahit sa United Kingdom, titingnan ko, first time ko itong tinitingnan kung lalabas ba siya. Oh, nagta-top 1 pa rin. Di ba? Sa Yahoo, kung may nagre-research na junk shop in Lapu-Lapu, nagta-top 1 siya. Ngayon, ito lang yon. So, SE Ranking, try ninyo kung wala namang mawawala sa inyo. Kasi free trial, 14 days. So, kung first time nyo gumagamit ng mga SEO tools kagaya nito, so ito yung para sa akin is maganda kasi sa SEMrush, wala silang free trial kasi sa Ahrefs. So, nung nag-try ako nito personally, so bumabayad talaga ako ng 1 month. And then, since gusto ko lang mag-experience, yan, after 1 month, kinakancel ko yun. So, okay. Sana nagustuhan niyo yung video. Kung gusto niyo manood sa mga iba kong mga videos, so please subscribe kayo sa channel na to. Thank you.